Hi, crush. Sana pangarap na lang ako para gagawa ka ng paraan para maabot ako.
Dili babag ang kalisod sa akong mga pangandoy. Dili babag ang kalisdanan. Aron lamang ang akong mga pangandoy sa kinabuhi dili matuman. Ako karon nag-antos sa mga kalisdanan. Apan sayod ako nga naa dinhi ang kagulangan. Ang kalipay atoa sa unahan. Mao to ang classmate nako sa una.